Ayan, tingnan natin. Ilan pala tinakbo nito? Udo, Honda Click. Oh, 13,000 pa lang tinakbo, oh.
Oo.
Ilang taon, ilang buwan pa lang to, apat? Ay, ilan?
Hindi. 10 na.
Ay, walo, no?
10.
18 months pa to. Start natin. Oh, one click naman siya. Pag mainit lang, di ba? Pag mainit. Ang problema nito pag umaga.
Yun nga.
Umaga, parang hirap mag-start.
Oo, hirap i-start.
Hirap naman mag-start pag umaga. Okay naman siya pag mainit, pag natakbo na. Pag umaga lang, no?
Oo.
Parang ayaw mandar.
Kahit panin mo siya ng pigain mo siya ng pigain yung starter, wala talaga eh.
Oo. Wala. Ayan. Okay, tingnan natin yung ano, yung kilometrahe, ay yung battery natin, battery. Oh, malakas naman yung charger ng battery, 14.1. Oo nga, parang palyado motor mo, oh. Mga palya, oh. Yan, oh. Eh, yung tapos yung andar niya, yung parang ano, ayan, oh. Yan. Andar niya parang ano, ay. Yan. Ayan, parang pangit, parang palyado yung motor mo. Yan, oh. Ah, hirap na sa paandarin yan. Palyada. Ibig sabihin, mababa ang minor nito. I-adjust natin. Adjust natin yung minor. Tapos, i-check natin yung filter dyan sa may gilid to. Maya, tayo muna. Ayan. I-check natin muna sa ano, diagnostic yung ano niya, minor niya kung tama sa minor. Baklasin natin to.
Ayan mga Rfix, ayan. Baklasin natin yung battery dito. Ito yung battery compartment niya. Tapos dyan natin isaksak yung ating diagnostic tools para makita natin kung nasa standard pa to o tama pa yun, bakit namamatay. Ito yung karamihan kasi sa mga motor na mga Rfix na pag umaga, naranasan nyo yung mga motor na mga FI, wala siyang minor mga Rfix. Namamatay siya. Pag iniwan nyo, namamatay siya.
Hello guys. <laughs> Dito yung ano niya. DLC sa English. Data link connector. Check natin yung ano, yung oh, mo susi.
On ko?
Check natin yung anong ano niya.
Paandarin ko?
Hindi mo na, on mo lang. Check natin yung ano niya, yung idle speed kung nasa tama pa.
Buksan mo muna upuan to. Patayin mo muna, sige. Nabuksan mo upuan yan. Ayan. Ilan speed ng click? Ayan mo? Idle speed niya.
Yan, ito?
Oo. Ilan? Ilang ano? Click? Ay, ilan to? Bilang ano yan? 17 o ano?
17.
17. Tapos plus 100.
0 point.
100 RPM.
Oo, 100.
Okay. 17 ah. 17 minus plus 100.
Plus. Oo.
Oo. Normal temperature. Ayan. Yan, idle speed niya. Sundin natin yan. Okay. Okay, on mo susi. Okay, on mo. Ayan. Ito lang ah. Tingnan natin kung natama pa yung nasa tama bang idle speed to.
Ganyan pala yan. Parang nag-ultrasound.
Parang na ultrasound tayo ng Honda Click na to ah.
Ultrasound ng ano.
<laughs>
Honda. Honda! All model. Ay, back. Oh, dito all model ah. Honda Click ba to, di ba? Tama.
Old model ba yan, no?
Oo, yun, Honda Click. Honda Click!
125.
125. Dito tayo. O, yan. Formation, ECU. Live data. Paandar. Go.
Ano rin ka?
Oh, post start. <laughs>
On click ah.
Oh, click na.
Kanina wala. Nga nga.
Natin RPM niya. Ito, idle speed. 1, 2. Ah, grabe. Sobrang baba.
Baba.
Oh, wala na sa idle speed. Idle speed niya kasi ay, ayun no.
7.
17 plus 100. Oh, ayan. I-back muna natin. Patay. Hindi na saglit. Saglit. Yes. Patay muna natin. Patayin natin ulit. I-reset muna natin ECU. Tapos, i-ano natin yung idle speed niya. Ay, okay. Yes. Back. Okay. Oh, patay. Patay.
Kapa.
Off, off. On. On uli. Oh, yun. Sumasabay kasi ito sa on off.
Diagnose.
1-2 lang yung RPM mo. Ibig sabihin, sobrang baba. Mahirapan yung motor mo mag start.
Andar.
Oh, 1-2 lang siya.
17 nakalagay din sa.
1.7 yung manual niya yan. All model.
Bumaba na.
Oh, dito naman tayo sa ulit sa Honda Click.
Ba't sa katagalan bumababa siya niya?
Ah.
Sa katagalan bumababa.
Ewan ko, mababa ang minor niyan eh.
Minor niya.
Ah, ito tayo.
Taasin niya minor.
Ah. Check muna natin kung may ano siya, may red fault. Wala, wala no trouble. O yan, lagyan natin yung battery. Kailangan natin i-reset. ECU ulit. Napunta tayo sa diagnose.
Ano? Honda. Ayan, Honda. All model. Honda Click. Ayan, sana yung ano, yung Honda Click 125. Ayan, dito. Honda Click 125. On mo susi. Hindi siya makonect. Ayan, on. Tapos,
Oh, pangga?
live data. Hindi, naka-on na? Hindi, wag mo pa na rin. On mo lang.
Naka.
Tapos monitoring. Live data. Yan.
Ayan mga ka-RFIX, sa ano lang to sa Honda lang to. Dapat yung ano natin, yung ating diagnostic tools nakakabit sa battery. Kasi pag i-reset mo ECU nito, namamatay yung diagnostic tools. Kaya kailangan natin saksakan sa battery, ikabitan natin ng clip sa battery para pag on off mo ng motor nyo, hindi sasama yung ECU, yung ating diagnostic tools. Kumbaga stand alone pa rin yung power niya para ma-reset niya yung ECU mga ka-RFIX.
Live data to, di ba? Ah, ito, configuration. Dito na, configuration na tayo. Reset tayo. Yan. Naka-on yung panel.
Bukas.
Oh, on mo ah.
Bukas.
Ayan, ano lang. Ito natin. Kasi kailangan may battery siya. Para pang reset.
12.3 volt.
Oh, yes. Off. On. On, off mo.
Ako?
Oh, off. Tapos, on. Yan, complete. Ayan, complete na siya. <laughs> Complete ang reset. Ito ulit. Live data tayo. Live. Live data. Oh, post start. Ay, pugaan mo to sa door. Huwag mo pa na rin. Sige, todo. Steady. Steady na yan.
Oh.
Balik. Okay na. Oh, restart. Start mo. Pandarin mo na, oh. Pandarin mo. Oh, tingnan natin kung nagbago yung RPM niya. Ayan, bumalik na siya, oh.
17 na.
1.6 na siya. Oh, kulang lang pala sa reset. Ikaw alam mo ni.
7.
Oh, 7 na, oh.
1 7. 1 7 na.
<laughs> Wala na, wala.
Oh, oh. Reset lang pala eh. Oh, oh, reset lang, oh. Oh, 1.7 na siya, oh. Oh, 1.7. Oh, reset lang kailangan.
<laughs>
<laughs>
Oh, kaya pala namatay-matay.
Pero pag sa Honda, mahal pa rin.
Namamatay eh.
500 bayad doon.
Oh, oh. Oh, tingnan mo, 1.7, 1, ito, maglaro-laro. Oh, yan. Oh, kailangan lang ito i-reset. Kasi parang ano kasi yan eh. Parang cellphone, naghihina yung memory niya kasi naka-ECU yan.
Pasensya na kayo mga ka-RFIX ha, yung ating monitor hindi nyo masyado makita kasi nilagyan ko tong plastic yung ating receiver.
Sige, rev mo nga todo, tingnan natin. Oh, naka-computer kasi yan.
Kasi pero yan sinasabi ko, yan yung nagre-record sa ating diagnostic tools.
Oh. Oh, todo. Okay, sige, todo ba? Oh. Wala na.
Ha?
Ayan mo lang sa doon. Tingnan natin kung oh, 1.7 na. Oh. O, bumalik na sa standard.
Ayun.
Oh, reset lang. Ikaw naman.
<laughs> Malay ko ba naman.
Oh, reset lang. Reset lang natin. Oh, di ba? Oh, patay. Patay ba? Okay na.
Eh baka pag sa iba niya ipagawa, baka iba ang ano.
Oh, back.
Kaya nga eh. Kaya nga ayaw ng asawa ko dun.
Oo.
<laughs> Sabi ko, paayos ka sana doon.
Baka iba ang gagawin.
Kasi nga nalalayuan ako dito. Sabi na asawa, wag na, wag mo ipaayos doon.
Baka pabayaran ka pa ng ano, malaki.
Ayan mga Rfix, ayan, na-reset natin tong motor na to kasi pag umaga siya, wala siyang minor, mahina yung minor niya. Minsan pag paandar mo, unang buhay pag umaga, maranasan niyo to mga Rfix, una yung buhay, namamatay siya, mababa yung minor.
Tapos balik yung capacitor natin. Daya.
Kailangan nyo na lang i-reset yung ECU niya para ma-refresh siya mga Rfix, ganun style. Ito, bago pa tong motor na to ni Cas Vincent. Ang todo pa lang nito ay 13,000, wala pa isang taon.
Yun lang pala to eh. Wala na pala sa reset motor mo eh.
Pero wala na siyang minor, namatay-matay na siya. Kaya kailangan nyo lang i-reset gamit yung diagnostic tools.
Agang.
Ayan. Ang diagnostic tools natin ay Diag Pro 100.
Ha?
Ayan, binili natin yan online. Maraming salamat sa Auto Tools PH. Ayan, dyan natin binili yan mga bushing. Maraming salamat. Ayan, okay na. Okay na yung Honda Click natin mga Rfix.
Okay, on mo. On mo.
6.
Isa pa. Testing uli.
Ah. Ah.
Dahon.
Ya! Ya! Kaya!
Bumilya? Bumilya daw te. Tapos na? Oh, lagay mo lang dyan. Saglit lang.
Nangyari? Nangyari dyan?
Practice lang ah. Practicean ba? Oh, start.
Bilis ah.
Kaya sa'yo ako eh. Palupit ng ko eh.
Okay na. Balik na sa standard yung RPM niya, 17.
Gusto mo
Advanced power 12. Injector voltage niya. Wala kasi voltahe niya, oh.
malakas?
14.4. Tapos niyo. 9.5. Ayos na.
Ah, mayari niya. Nangyari.
Ah, kinalan ko <laughs> ay, di nag-start.
Ah, hindi rin nag-start.
Nag-start ng madalang. Yung may time na hindi siya
Mahirap. Ayaw rin magkarga.
Resibo natin yan.
Ah.
Ay, Talaga mag-start dito.
Na. Bak, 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 bak. Patay!
Kasama po yan.
Ayos. Okay na, si idol mo. Oh. Oh. Diba?
Pwede.
Dati kasi umaga, maramdaman mo yun pag umaga kasi pag start mo ganyan, tapos iwanan mo, namamatay.
Namamatay.
Oo, namamatay siya. Tapos paandarin muli. Tapos yung tunog ng motor mo dito, parang ano, palyado, parang mamatay-matay. Kasi wala sa tamang minor. Pero pag na-reset mo yan, oh, ayan oh, maramdaman mo yung nyo, vibrate nyo, ayan oh. Oh, parang ano siya, responsive. Responsive yung throttle mo. Ayan, takbo pa lang, oh, ilan pa lang yun? 13,000. Wala pa isang taon. 10 months pa lang siya. Oh. <laughs> Diba?
Pwede na.
Ayos? Pwede na, rides. Rides tayo. Ayos.
<laughs> Rides na ulit.
Yan na. Ay, shout out kay Boss. Boss Vincent Lupit. Oh, tignan mo, dinadayo tayo. Galing pa yung Montalban yan, ha? Malayo yan. Oh, ilang shop daanan mo? Punta dito.
Ha?
Ilang shop daanan mo mula rito? Mula doon sa inyo.
Siyempre, dami.
Dami. Abot mga 10 shop. <laughs>
<laughs> Hindi lang.
Oh, di ba? Ayos? Oh.
Pwede na.
Ayan, tapos na mga Rfix. Ayan, maraming salamat. Ayan, yung may-ari ng motor, ayan, si Cas Vincent. Ayan, maraming salamat sa pagpaayos. Galing niya ng Montalban, Rizal. Ayan, pumunta tayo dito sa ating shop dito sa Barangay Bagbag. Quezon City lang kami mga Rfix yan. Kung gusto mo magpa-check ng motor nyo, dalhin nyo lang dito. Ito sa ating, lagay ko na lang link dyan sa baba. Ayan, kung saan yung location shop natin. Ayan mga Carfix, maraming salamat sa inyo sa panonood at God bless inyo lahat mga Carfix.